Masbate Trucking Shipping lines na, no, na si Dose. Uh, nanggagaling sa Masbate. Ayan. El Maroa Express. Margie. Yan o. Laki ng kalabaw. Philip Ryan. Maganda, magandang hapon sa ating mga kamamay. Panibagong videos, panibagong araw naman tayo, no. So yun, uh, hindi ako makakapunta dun sa ano, sa pier. At uh, ngayon, oh, kakatila lang ngayon, no. So may dagim pa. Uh, baka mamaya abutan tayo ng dagim, wala akong kaputi. Eh, madali na naman tayo sa sakit. So gagawin ko lang ngayon ay magpapakain na muna ako ng hayop at uh, baka mamaya makalantak ng ulan, hindi na makapapakain. So yun, papakita.
May pumayag kaya ate yung may-ari niyan, diyan tayo magagawa ng ano, tungko.
Sa ano?
Diyan sa loob na yan.
Layo naman.
Tungko, pagkakaroon ng baboy.
Ah, pag nagkakarne. Siguro, papaalam na lang.
O hindi, maghabong tayo dyan sa may tapat mong yan. Tayo mo.
Dito.
Oo.
Hmm. So mag-ano kami ng ano, um, kakatay ng baboy. Pagka halimbawa ay natuloy ang aming business. Pagka natuloy ang aming business ni Bianan ay, so yun, papakainin ko muna yung manok.
So ito mga kamamay, ano lang, uh, libangan. Libangan ko lang pagka halimbawa galing ko sa trabaho. Then pagka-uwi, yun yung libangan ko. Mag-aaliwan lang ba, mag-aalaga ng hayop. Pero hindi ako nagsasabong. Nag-aalaga lang ako ng hayop kasi natutuwa ako pagka may alaga. Yan o. Napakain natin. Kain na siya oh. Yung isa naman. Ito naman oh. Ako mahilig lang ako mag-aalaga ng mga hayop. Tapos hindi naman ako nagsasabong. Ayan siya oh. So ito, nabinta na ito. Kumbaga, halimbawa nag-aalaga ako ng manok, binibinta ko na lang. Yan oh. So shoutout kay John Paul ano, uh, taga Star Wars G's, yun. Uh, siya yung nakabili nitong manok na ito. Ta isasabong daw. Ayan oh. Pwede na yan, ready to fight na yan. Kita nyo naman pagkain oh. Yan. So yun na muna. So meron din ako dito, uh, babae. Para pag nag-itlog, makapag ano tayo, uh, makapagprito ng itlog. Ayan o. Ayan o. Yan, yan yung ating hen eh. Hen. Then, papaya oh. May bunga ng papaya ko. Nabawasan ko na yan. At nung nagkatay ako ng manok, yun. So dito tayo. Ah. Oh, huwag kang mailap. So yun, may tubig yung ano dito. Dito naman mga kamamay, meron ditong ano, ah, nag-iitlog. Yun oh. Umayos ka, para ka namang ano eh. Mamaya kukunin ko yung ano, pakainan mo. So yung gamit ko mga kamamay ay ano, uh, Enerton ano. Yun oh. Enerton. Baka naman Thunderbird. Ayan. So konti lang at uh, ano ito. Uh, babae. Hmm, daming langgam. Ano kaya nilagay dito?
Yan. So yun yung lagayan ko. Hmm, may gamot pa oh. Pupurgahin natin yung ano, yung tandang. So ito, uh, binigay din to sa akin mga kamamay, no. Bali, ang nakakasta nito ay yung ano, yung lasak na nandun. Ayan oh. Yun, kain-kain na siya oh. So ito yung itlog niya mga kamamay, pakita ko sa inyo. Bali may itlog na ito ng ano, uh, labing isa. Ayan oh. Uh, may itlog na yan oh. Dami. Oh. two, four, six, eight, ten. Oh, dose na. Ayun, may bago oh. Yun oh. Yun, bago yun oh. Yun. Yun, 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 yun. Bago yun oh. Yan. Tama ba? Oh, itong isa. Ito. Parang ito yata bago. dose ba? two, four, six, eight, ten, twelve. dose nga. Ang dami ng itlog. Ayos natin. Pisain mo lahat yun ah. Kaya kita nilipat dyan para hindi ka mababasa. So yun yung ano, mga kamamay oh. Ayan. Takaw. Yun. So harangan na muna natin. Yan lang pangharang ko mga kamamay. So yung alaga ko naman oh. Pasok sa loob. Uy, Jabar. Pasok din sa loob. Nandito ka. So yun. Ito naman. Oh. Hindi yan sa iyo. <clears throat> So ito yung ating ano, broodcock. Ayan oh. Yan yung broodcock. Ito. Ito ka. Ayan oh, may pagkain ka pa oh. Oy, Lazardo. Pangalanan natin ng Lazardo kasi lasak siya. Eh lalaki, di Lazardo. Ito, Lazardo. Ito na. Uy, huwag kang tampo. Sige, bahala ka dyan. Si Lazardo naiistorbo.
Ginagawa mo.
Yan. Sige, tsaka na. So yan, bayad na yan. So may bigas na ako. Pabili na akong bigas.
Sana all.
Ayos lang, ganun lang yun.
Yung ating mga talong mga kamamay, no? Lakas ng ulan eh. Ang umulan. Nagsigaw. So, kailangan pala nating tukuran. Tulad dito, oh. So, yun yung mga ano natin. Mga talong yan. May mga bulaklak na rin yan, oh. Tingnan natin yung mga bunga dito. Ayan, oh. Ayan, may bunga, oh. Ayan. Wow. Ayan mga kamamay talong, oh. Okra. Dami naming naputi dyan, mga kamamay. Dami na naming nakuha ng ano, bunga. Halos araw-araw kami dyan nanguha kanina. May kinuha rin kanina na ano, okra. Dito, oh. Yan, sitaw namin, oh. Lumipas na. May bunga pa rin, oh. May dagat pa doon, oh. May dagat. <laughs> May bunga, oh. Hmm.
Yan. Bunga. Jabar, oh. So, kailangan tabasan uli. Hmm. Ano kaingay na yan?
Ay, so pera pa tayo.
Hmm.
Ay! Mali.
So, kung may tiyaga, may nilaga.
May!
Pag may tanim, may aanihin. Di ba? Oh, lago ng talong ko. Nakaulan. Gaganda lalo.
Di!
Mga kamamay, no, at uh, dito lang ako nag-vlog at uh, hindi ako makapunta doon gawa ng uh, tingnan niyo kung liwanag dito. Ay doon naman sa pier ay ano, ang uh, dagim, oh, dagim. Uh, di tayo makapunta doon gawa ng ano. So bukas sana ay gumanda ang panahon at uh, para naman sa ano, ay papakita ko sa inyo yung mga ano niyan. Yung sitwasyon, no. Naulan-ulan kasi. Kaya ang hirap gumalaw. Ayun, naambon-ambon na naman, oh. So tara, papasok na ito. So yun, uh, hanggang dito na lang ang videos na ito. Sana nagustuhan nyo at uh, update na lang tayo bukas. Sana gumanda yung panahon. So hopefully uh, gumanda, no. Then yun, thank you so much sa mga walang sawang sumusuporta, sa mga nag-like, nag-comment, nag-share sa aking mga videos. Then sa mga nag-subscribe, no, thank you so much. Maraming salamat sa inyo and God bless. Walang uh, ibang paalala si Kamamay kundi ingat kayo palagi. God bless.